Magandang hapon sa inyong lahat at bago pa lang kayo sa aking channel, maaaring paki-like, paki-double bell para updated ang aking mga bagong video. Hi, dito kami ngayon maglilinis naman kami sa taas. Siyempre sa may roofdeck. Ito kami ngayon sa taas. Ito, kasama ko dito si C J para linisin ang mga drainage dito sa taas. Okay, ito si Alarma P H T V. Kaway-kaway naman dyan. Okay, lalagyan namin sa timba ang mga basura. Linis namin to, katulad na to. Natanggal ko yung mga lumot na kasama ang basura na galing sa mga ibang building. Kasi sa panahon ngayon maulan kasi. Kaya nung nawala ang ulan, binalikan namin. Tapos sinasama ko na rin pat-, pati tubig sa kalumot para maitapon na sa ibaba. Ayan. Kaya tiis-tiis lang talaga. Kaya double ingat lang talaga kasi minsan talaga madulas ka dito, sa totoo lang, madulas. Kaya ingat sa pag-aakyat dito sa mataas na lugar. Yan si C J Brian. Yan o. Ayan ang hagdanan. Kaya ingat-ingat din sa pag-aakyat sa building. Yan. Ito ang nililinis. Ito ang ganda na pala ng ano dito, oh. Daanan dito, oh. Oh, ang ganda na. Mayroon na siyang ano. Ayos ah. Port na lang sa akin, siyempre. Ayan. Ang ganda ng pagkagawa nito, ah. Ganda. Talagang safe ka talaga. Ayan, oh. Dati wala pa to. Ngayon, meron na siyang harang. Ayan, oh. Ayan. Very safe talaga pag may ganito. Oo. Yan. Ito ang nililinis namin. Yung mga, ano nito, yung mga dinadaanan ng tubig. Ayan. Nawalis. Tapos, inaano namin yung ano, nilalagay namin sa dustpan. Yan. Tapos, ilalagay namin doon sa timba. Yan. Para tanggalin yung ano, yung mga basura. Kasi nakakabara talaga yan sa ano eh. Makakabara yan sa drainage pag hindi tinanggal to. Yan o. Pati ano na rin, sama ng pati tubig. Yan.
Tapos itatapon yung tubig, may maiiwan na lang yung basura. Saka yung lumot. Kaya mamaya ibababa namin yan doon sa dump site. Site. Okay, yan si C G Boy. C G Boy. Kasama ko. Ang tataas talaga mga building. Kasi alam mo naman, ano to eh. Nasa, ano kami, nasa fifty floor. Oo, siyempre. fifty floor. fifty floor. Yan. Kaya bilis-bilis talaga ni Alarma P H T V sa pag alam mo naman, siyempre, binibilisan niya kasi baka abutan siya ng ulan. Kaya kailangan bilis-bilis din naman talaga. Pag, lalo ka na pag nasa itaas. Oo naman, siyempre. Oh, hirap pag umuulan. Okay, maraming salamat po.